Noong ikalabing tatlo ng Mayo, isang libo siyam na raan at labingpito, May thirteen, nineteen seventeen, nagpakita ang Mahal na Birhen sa tatlong batang pastol sa Fatima, Portugal at hiniling na bumalik sila sa ikalabintatlo ng susunod na limang buwan. Gayunpaman, noong ikalabintatlo ng Agosto, August thirteenth, nabigo sina Lucia, Jacinta at Francisco na pumunta sa lugar ng aparisyon dahil sila ay inaresto ng alkalde ng kalapit na bayan ng Ourem at inilagay sa bilangguan na may banta ng pagpapakulo sa mantika. Sa kalaunan ay tuluyan na rin silang pinakawalan at hindi natuloy ang pagpapakulo, pananakot lamang ito. Ngunit ang pakikialam na ito ng naturang alkalde ay may naging malaking epekto sa kabuuan ng pagpapakita ng Mahal na Birhen sa hinaharap. Ano kaya ito? Iyan ang inyong alamin at tutukan sa ating pagtatanghal ngayong araw. Nitong nakaraang Sabado, ikalabintatlo na Oktubre, October thirteenth, ay ginunita ang pang-anim na pagpapakita ng Mahal na Birhen ng Fatima sa Portugal na naganap noong isang libo siyam na raan at labingpito, nineteen seventeen, at uh, isang daan at anim na taon na sa nakalipas at kung saan ang tanyag na himala ng araw ay namalas ng lupon ng mga tao na nagtipon doon sa pook na tinatawag na Cova de Iria. Ngunit may madilim na nakalipas sa likod nito bago ito namalas ng mga tao roon. Dahil sa pagdukot sa tatlong batang pastol, nausyami ang nakatakdang pagpapakita ng Mahal na Birhen sa ikalabintatlo ng Agosto noong panahong iyon. Kung inyong matatandaan, sinabi ng Mahal na Birhen na, na, na kada ikalabintatlo ng buwan at susunod na limang buwan ay magpapakita siya. Ngunit uh, di sila nabigo dahil nagpakita pa rin ang Mahal na Birhen sa ikalabinsyam ng Agosto matapos pakawalan ng mga bata sa bilangguan. Sa maikling pagpapakitang ito, may sinabi ang Mahal na Birhen na napakahalaga. Naging seryoso ang mukha niya at tila ba nagalit pa. Pagkatapos ay tinukoy ng Mahal na Birhen ang darating na himala na isasagawa niya sa Oktubre na nagsasabing, kung hindi nila kayo dinampot at dinala sa Ourem, ang himala sana ay mas magiging mas malaki.
Ang himala ng araw ay naganap noong Oktubre gaya ng sinabi ng Mahal na Birhen na pinamangha ang lahat sa supernatural na katangian nito at sa mga nakakagulat na paggalaw at pagtining ng araw. Hindi maubos maisip ang kaganapang ito. Ito ay kakilakilabot ngunit kahanga-hanga. Ang mga nakasaksi at sa himala ay nakaranas ng bukod-tanging mga biyaya, pagpapagaling at pagbabagong loob, kahit na ilang milya pa ang layo ng mga nakakita doon. Gaano mang kalaki ang himalang ito, dapat sanang naging mas kagilagilas ito. Ang di kanais-nais na inasal at mga aksyon ng alkalde ng Ourem at ang mga kasabwat niya ay naging sanhi ng pagliit ng himala. Nabawasan ang ningning at lawak nito. Kaya maraming mahimalang pagpapagaling at pagbabagong loob ang hindi naganap dahil sa taong ito. Ang mga aksyon ng isa o iilan ay maaaring maapektuhan ng anumang ipasiya ng Mahal na Birhen na gawin. Kaya kapag nagkasala tayo, pakiisipan niyo, sinasaktan natin ang Diyos at sanhi nito, maaari niyang piliin na ipagkait ang kanyang mga biyaya sa mundo. Kung ang nag-iisang masamang aksyon ng alkalde ng Ourem ay nagkaroon ng ganitong epekto sa langit, pakaisipin niyo na lang sa ating makasalanang panahon ang epekto ng kalapastanganan, mga pagmumura, korupsyon, pagpipigil sa pagbubuntis o contraception, abortion, pakikiapid, homoseksualidad at ah, pagpapakasal ng parehong kasarian o same-sex marriage at marami pang iba. Ang bawat kasalanan ay nakakasakit sa Diyos. Ngunit dapat din nating isaalang-alang ang bilyong-bilyong mabibigat na kasalanang mortal na ipinangangalandakan pa sa harapan ng Diyos sa kasalukuyan. Ang mga pagkakasalang ito ay may nararapat at angkop na kastigong ilalapat sa kanila. Dapat din nating isaalang-alang na ang Mahal na Birhen ay naghinaing tungkol sa mga kasalanan noong unang bahagi ng ikadalawamput uh, siglo nang siya ay nagpakita sa Fatima. Iyon nga ang dahilan kung bakit siya nagpakita dahil gusto niyang magbigay ng babala sa mundo. Noong mga panahon iyon, sabi ni Lucia, hindi na raw mapigilan ng Mahal na Birhen ang kamay ng kanyang anak para kastiguhan ang mundo. Isang daan at anim na taong yun sa nakalipas. Paano na ngayon? Ano sa palagay niyo ang galit ng Diyos sa mundo ngayon?
Ang diborsyo, aborsyon, pakikiapid at iba pa ay mahigpit na ipinagbabawal noon. Gayunpaman, ang Mahal na Birhen ay nalungkot pa rin sa mga kasalanan noong panahong iyon. Ngayon, gaya na sinabi ko, tiyak na mas ikalulungkot niya ang kalagayan ng mundo. Di po ba? Hindi mabilang na mga kasalanan na ginawa, ginagawa araw-araw sa lupa ay sumisigaw sa langit ng kaparusahan at kastigo. Palubagin natin ang Diyos sa pamamagitan ng pagtupad ng isang mabuting buhay na Kristiyano bilang mga Katoliko. Ang mga banal na sakramento ang gamot para maalis ang lahat ng bisyo sa ating puso. Marami tayong magagawa sa harap ng napakaraming mga kasalanan at pagsuwail sa mga utos ng Diyos. Maaari nating ialay ang ating pagsamba, ang mga panalangin sa Kanya. Maaari tayong mag-alok ng kabayaran o reparasyon para sa ating mga kasalanan at sa mga kasalanan ng mundo. Dapat din tayong kumilos sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga tulad ng Rosary Rally sa mga pampublikong lugar. Ang ganitong matapang na pakikibaga para sa kapakanan ng Diyos ay isang pagpapakita ng ating pagmamahal sa Kanya. Mula noong dalawang libo't labing-anim, sinikap kong uh, magsagawa ng Rosary Rally dito sa Kalakhang, Manila at natigil lamang ito noong panahon ng mga lockdown at pandemya. Sinimulan ko ito muli noong isang taon at ngayong taon sa ika-dalawamput isa o walo ng Oktubre, Sabado, alas tres ng hapon, sa tapat ng Katedral ng Antipolo ay makikilahok kami sa isang Rosary Rally na inorganisa ng Catholic Faith Defenders doon. Kung kayo ay uh, libre at malapit sa Antipolo, ay inaanyayahan ko po kayong samahan kami doon. At uh, i-aanunsyo ko na lang po sa mga susunod na episodyo kung uh, planchado na po ang uh, schedule ng Rosary Rally nito. Kaya abangan po ninyo. Ang uh, mga gawain ito ay nagpapakita rin ng ating kasigasigan para sa pagbabagong loob at kaligtasan ng mga makasalanan. Hindi lang para sa atin, ngunit para sa iba rin. Diba ang pagmamahal sa ating kapwa. Ang ating matapang na pagkilos ay higit na makapagpapakilos sa mahal na Birhen na paramihin ang abang merito ng ating mga pagsisikap. Makapagbibigay siya ng mga biyaya ng pagbabalik loob at pagsisisi bilang resulta. Bukod dito, ang mga kumikilos ngayon ay makakaasa ng tulong ng mahal na Birhen sa panahon ng pagkakastigo at pagsubok. Tularan natin ang mga batang Fatima at hindi gaya ng alkalde ng Ourem.
At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw. Sana'y isapuso po ninyo ang aral at ang mensahe ng ating pagtatanghal na ito. At uh, kung naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayon, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, mag-komento uh, at i-share din po ninyo ang video ito. At uh, para sa mga bagong tagapanood, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe na po kayo sa aming channel ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa ibaba at ang kampanilya o ang uh, notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ipapalabas na episodyo sa hinaharap. Gawin ito at uh, may sasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At uh, inaanyayahan ko din po kayo na suportahan kami ang itong channel na ito na nagsusumikap na ipakalat ang pagkakakilanlan sa banal na buhay ni Padre Pio at nagbibigay po ng ilang mga aral ng ating Katolikong pananampalataya. At para dito, mangyaring pindutin lang ang buton sa taas at uh, bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h, w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h. At doon po ay makakalahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga uh, buwanang mga donante at mga taga-suporta na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At bilang benepisyo po ay maaari po kayong uh, ma- maipagpamisa ng buwanan o lingguhanan na ayon po sa inyong buwanang abuloy o donasyon. At sa inyong paglahok, uh, mapapadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa inyong uh, buwanang abuloy o donasyon. Isang bigayan lang po ito. At para sa mga detalye, mangyaring uh, pakitingnan ang aming website. At uh, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.